Ayan, luto na. Sabi nga ni Chef Hazel Chef Chefy, Hazel Chef Chefy. Ah, Chef Hazel Chefy. Luto na! So, hello guys, another day, another cooking vlog. Magluluto tayo for lunch ng super basic at kayang-kayang gawin sa ating mga bahay at kahit sino pa na chicken curry. Ha? Chicken curry for lunch tayo para sa ating family today. So, I will show you guys kung ano yung mga ingredients na kailangan natin. Yes, of course, we have whole chicken. Chinop ko siya into serving pieces. Of course, we have ginger, garlic, onion, fish sauce approximately mga two tablespoons. We also have sayote, potato and carrots, nakasoak na siya sa water para hindi mangitim. Of course, we have cracked pepper and bay leaves. Oil for sauteing. Ang ating S M Boneless Curry Powder, approximately twenty-five grams. And then ang ating Good Nom Instant Coconut Cream. So, ayun guys, let's do this. Of, of course, first we have whole chicken na kinat natin into serving pieces. Meron tayong garlic, ginger of course, sliced onions, fish sauce approximately two tablespoons, potato and carrots na sinoak natin sa water para hindi mangitim. Meron tayong sayote, bay leaves, cracked pepper, at ang ating cooking oil at ang ating coconut cream. And of course, hindi mawawala ang ating chicken curry powder para sa ating chicken curry. So, let's do this guys! We're going to use my one of my favorite pans. Manipis siya, non-stick. Then, mas mabilis siya magpainit. Of course, habang hindi pa masyado mainit yung pan, maglalagay na tayo ng cooking oil. First, we will add our ginger. Our onions. Lahat ng aromatics natin nilalagay na natin siya. Garlic. Ating bay leaf. Then of course, yung cracked pepper natin. Sama na natin siya sa pag-saute.
Then pag lumabas na yung aroma ng ating mga aromatics, of course, we will add our chicken cut. Hot chicken. Ayan. Then after sauteing, na masaute yung chicken natin, add tayo ng fish sauce. Pang tanggal lansa. Same as sa mga same sa aromatics natin, mga ginger, garlic, and onions. Pangtanggal lansa yan ng ating chicken. So kailangan magisa siyang mabuti para matanggal ng todo yung lansa. Then hayaan muna natin siyang masute, then simmer sa natural na Juice niya, natural liquid na nanggagaling mismo sa chicken. So, simmer lang natin siya. Then, cover natin for at least mga five. So, our next step is, yan, wow. Yan. Lalagyan natin siya ng konting water. Yan. Yan. Submerge ng konti para maluto ng maayos yung chicken natin. Then, cover ulit natin siya. Then later, may adjust natin with another pinch salt. Pwede tayo mag-add ng salt, pepper. Then, lalagyan tayo ng chicken powder para mas malasa siya. Then next, we will add our potatoes and carrots. Normally guys, ang ginagawa ko sa potatoes and carrots, sinosotay ko muna siya before anything bago ako mag-start magluto. Para mas lumabas, ma-enhance at lumabas yung flavor ng ating potato and carrots. Pero well, since tinatamad tayo at super basic lang naman ito, di ba sabi ko nga, basic chicken curry, so dapat basic lang, hindi masyadong komplikado yung pagluluto, tsaka time consuming pa yon. Pero although mas masarap yon kapag ka na-saute at na-prito yung ating carrots and potato. Well, masarap din naman ang kalalabasan nito guys. Same ingredients lang din naman, different process lang. So cover ulit natin siya, simmer lang ulit natin ng five to ten minutes hanggang sa lumambot yung ating potato, carrots at sayote. So now after five to ten minutes, ilalagay na natin yung ating cooking cream. Para sabay-sabay na siyang kumulo at magre-reduce na tayo ng sabaw natin. Ayan. So, ayun. Super creamy tong Good Nom coconut cream natin. Good Nom, baka naman. Then, of course, sasabay na natin yung ating S M Bonus, ay, shucks, curry powder. Lahat ito natin ito twenty-five grams. Masarap na maraming curry. You know what guys, mahilig kasi ako sa curry, promise. Kaming mag jowa, mahilig kami sa curry. So, ayun. Okay. Tingnan natin sila tuloy-tuloy na mag-simmer. Siguro mga ten to fifteen minutes hanggang maluto sa lahat at magre-reduce na tayo ng sabaw. And then titikman natin siya, then add na lang natin yung seasoning kung kailangan pa. Pwede mag-add ng salt and pepper pa for more flavor. Yan.
So, ayun, mag-add tayo ng chicken powder at ang konting pepper pa para magkaroon siya ng anghang. Chicken powder at least one tablespoon. Yan. Then, ang ating McCormick ground pepper. Yan. Pwede din tayo mag-add optional guys ng chili flakes. Meron akong chili flakes dito ng McCormick pero baka kasi hindi na makakain yung mga kasama ko sa bahay. Hindi sila masyadong mahilig sa spicy. Normal lang na anghang na galing sa pepper. Ayun, okay na yun. So, ayan. Just mag-simmer. Mag-reduce ng konti yung sabaw. Then, ayun na. Pwede tayong kumain. So, now we will check our... Oh, perfect. <clears throat> We will add more fish sauce. Parang kulang pa siya sa alat. At least mga one and a half tablespoon. Then, simmer lang ulit natin mga at least two minutes. Then, luto na! Sabi nga ni Chef Hazel Chef, Chefy, Hazel Chef Chefy. Ha? Chef Hazel Chefy. Luto na! Hmm, perfect. Andun yung anghang. May kick siya ng anghang pero hindi super, pero super sarap.
A few moments later.